Gusto nyo bang swertihin? Narito si Master Hanz Cua upang bigyan kayo ng mga gabay, patnubay, prediksyon. Nasa inyo pa kamay pa rin nakasalalay ang inyong mga tagumpay. So yung mga may kliyente ni Master Hanz Cua na may mga problema sa kalungkutan, sa pag-ibig, sa career man, sa buhay-buhay, andun. And Master Hanz Cua is gifted. Sabi nga ni Cong Butch na talent, gift to ni Lord, talent to, ang pagpo-feng shui. Pero nag-aral din po si Master Hanz Cua, nagpa-specialize pa si Master Hanz Cua. So pagdating sa feng shui side, very grounded talaga ang ginagawa. At hindi MM, hindi ko ano na pinagsabi ni Master. Totoo, pinag-aralan. I've been in practice of feng shui for more than 10, 20 years now.
Wow.
Yes, Cong Butch, and nag-iisang feng shui master na may billboard, taga DZME family.
Yung mga pagsasaboy ng mga coins kapag New Year, pagtalon kapag bagong taon, pagsapit ng 12 AM, mga bilog na prutas. Saan po ba din ito, o ano po yung naging basis? Bakit tayo naniwala sa
Siguro pwede natin sabihin dito, based dito, dahil gusto natin swertihin sa pagsalubong sa bagong taon. Lahat naman tayo gusto natin swerte. So, bigyan natin ng konti ng mga rituals galing kay Master Hanz Cua. Ang lucky color po natin sa 2024 is violet. Kaya naka-violet kami dalawa ni Cong.
Violet.
Ang pagsusuot ng polka dots.
Violet.
Ikaw, hindi ka suswertehin dyan, Joanna.
Pero naka-polka dots siya.
<laughs> Polka dots.
Pwede yan.
Ah, naka-polka. Pagkontra.
Bakit ba? Master, nakita ko sa Facebook o sa social media o sa Google yata, parang hindi yata violet.
Peach fuzz daw.
Yes, peach fuzz. Oh, hindi ko alam kung saan nila na-compute yun. Pero sa akin dito ay lucky color.
Phantom color.
Bakit violet, Master Hanz? Eh, wood dragon to. Ba't hindi green o kaya brown? Hindi ibig sabihin wood dragon, green or brown na.
Oo.
Violet, binibase yan sa year, sa month, sa day, sa hour. Compute, energy, yung chi energy din, yung swerte. Violet because the money or wealth element is violet. Buksan natin lahat ng mga ilaw sa bahay. Gawing maliwanag ang pagsalubong sa bahay natin. Mag-declutter na tayo. December 29 ngayon, 30, 31. Dapat bago pumasok, maglinis na tayo.
Maglinis. Oo.
Itapon ang mga sira, ang mga luma, mga kalat sa bahay para pumasok ang good fortune. 12 klase. 12 kinds of different fruits to signify 12 months na masagana. Kailangan ba, Master Hanz, Cong Butch, na bilog-bilog? Hindi naman. Banana pwede.
Pwede.
Ah, yung pinya.
Sabi ko nga, sabi nila, hindi bilog. Hindi, mahabang bilog.
Mahabang bilog pwede. Mahaba. Any shape, any shape.
Mahabang bilog.
Basta 12 klase.
Na prutas.
Swerte po yan. Pinya, swerte po yan. Ubas, apples is for harmony, symbol po.
Ubas.
Bayabas.
Bawal po mabulukan ng fruits. Hindi, pag luma na, kainin mo na. Huwag mo na hayaan masira. <laughs> Huwag mo na hayaan mas mabulukan yung fruits na yon.
Oo.
12 klaseng fruits po to signify. Mag-display tayo ng dragon. Ilagay ang dragon sa southeast direction ng bahay o ng sala para maka-attract tayo ng swerte sa 2024.
Display ng dragon.
Palitan na ang mga kortina natin ng color violet or mga yellow o mga blue para swerte po ay pumasok, no? Tapos palitan natin ng punda, bed cover para sa single dapat po pink. Sa mga may asawa naman po red.
Pink.
Red.
Palitan ng mga sirang mga bombilya sa bahay, ayusin ang tagas ng gripo, ayusin yung main door natin, linisin natin yung stove natin, yung lalagyan ng asin, bigas, asukal, dapat puno po yan.
Puno.
Yung LPG natin, water dispenser, puno. Yung polka dot sa suot ni Joanna, swerte po yan. Magsuot ng bagong underwear para sa mga single.
Bagong underwear para sa single.
Punuin na ang pera sa wallet, maglagay ng barya sa bulsa, isulat ang goal plan natin, idikit yan sa pintuan para maalala natin lagi.
Yeah.
I-text natin na lahat ng mga family members natin ng happy, healthy, prosperous New Year. Maglagay ng Buddha hands up, yung Buddha na nakataas ang kamay, sa southeast direction para success star activated. Display naman ng Arowana sa north direction para money star activated. Mag-display ng General Kwan Kong, ilagay po yan sa southwest direction. Piyaw naman na bracelet, pagaya ng suot ni Master Hanz Cua, piyaw na bracelet ay swerte po.
Yeah, piyaw.
Pang-attract, pang-catch po yan ng pera. So mag-share tayo ng maraming blessing sa ibang tao. Mag-post tayo ng good vibes sa social media. Lagyan natin ng maraming pera yung cash box natin. Ang pinaka-importante sa pagsalubong sa bagong taon, lahat tayo. Sipag tsaka determinasyon yung mga goal plan natin. Pero syempre, dapat mag-pray, magpasalamat tayo, be grateful sa lahat.
Okay.
Maliit man o malaki man, we have to be grateful and happy. Wow! 1,000 live viewers na tayo. Cong Butch, tignan mo, totoo to.